Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating mga ka-seniors. Sa vlog na ito ay pag-uusapan natin ang mga benepisyong makukuha ng ating mga senior citizens sa PhilHealth. Marami sa atin ang hindi pa alam kung ano-ano nga ba ang mga coverage na pwedeng i-avail mula sa libreng check-up, diskwento sa ospital, hanggang sa mga programang pangkalusugan. Kung may lolo, lola o kamag-anak kang senior citizens, siguradong makakatulong ang vlog na ito para mas maintindihan natin ang mga karapatan nila pagdating sa PhilHealth benefits. Lahat ng impormasyon sa vlog na ito ay kinuha mula sa official website ng PhilHealth. Ayon sa kanilang page, nagbigay ng paalala ang PhilHealth kamakailan lamang ay ipinagdiriwang natin ang Elderly Filipino Week bilang pagkilala sa mahalagang papel ng ating mga nakakatanda sa lipunan. Nais naming ipaalala na may mga benepisyo at suportang hatid ang PhilHealth para sa kanila upang matiyak na patuloy silang makakatanggap ng dekalidad na pangangalaga sa kalusugan. Ating alamin ang mga karaniwang karamdaman na nararanasan ng ating mga nakakatanda at ang mga medical procedure na maaari nilang magamit sa tulong ng PhilHealth. Narito po ang ilan sa mga ito. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa kanilang official website sa www.philhealth.gov.ph. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share para mas marami pa tayong matulungang senior citizens.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!